Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta, YouTube channel po. Please watch, subscribe po, please naman. Ang ating topic ngayong gabi po ay tungkol po sa mga ligaw na kaluluwa. At alam niyo po ba, ang mga ligaw na kaluluwa ay yung mga taong nung nabubuhay pa sila ay marami silang ginawang hindi maganda dito sa lupa. Kaya po, hindi po nila alam kung saan po sila papunta. Kaya po, yung mga ligaw na kaluluwa na yan ay minsan nagpaparamdam sa atin kahit hindi natin kilala dahil need po nilang ipagdasal po natin sila kahit hindi po natin po sila kakilala. Ganun po yun. Kaya once na meron pong nagpakita sa inyo o kaya laging nagpaparamdam sa inyong bahay ay kahit hindi nyo po kakilala yan ay need nyo po silang ipagdasal na mataimtim at minsan po ipagdasal po sa simbahan. Dahil po yan po yung mga taong hindi matahimik po ang kanilang mga kaluluwa. Kaya isama natin po ang ating mga mahal sa buhay, kung sino man sa kanila ang mga naliligaw ngayon ay sana po ay kasama na nila si Jesus Christ po. Kaya po, ang magagawa lang po natin ay ang ipagdasal po sila at sana po ay matahimik ang kanilang mga kaluluwa at umakyat na po sila ng tuluyan sa langit po. Salamat po sa inyo. Sana manood po kayo palagi.